Hindi nagustuhan ng KathNiel fans ang ibinahaging biro ng malapit na kaibigan ni Kathryn na si Alora Sasam. Matatandaan na nito lamang November 30 nang naglabas ng opisyal na pahayag sina Kathryn at Daniel sa kanilang paghihiwalay at ramdam ng kanilang masugid na tagahanga ang sakit ng hiwalayan. Biyernes December 1, 2023, isang araw matapos ang malungkot na anunsyo ng Phenomenal Love Team, nagbahagi si Alora ng larawan sa X kung saan makikita na nakayakap sa kanya si Kathryn, habang tila ay may binubulong ito sa kanya. Mababasa sa speech balloon ni Kathryn ang mga katagang, "Shot puno mamaya. Bawal tumakas." Samantalang nakalagay naman sa speech balloon ni Alora ang katagang "Pwede iwan ko na lang natay ko. Balikan ko bukas." Mayroon rin itong caption na December 1 Philippine National Shot Puno Day. Hindi ikinatuwa ng mga tagahanga ng KathNiel ang nasabing joke ni Alora at tinawag nila itong insensitive. Hindi raw ito ang tamang panahon upang gawing biro ang hiwalayan at gawing katatawanan ang pinagdadaanan nina Kathryn at Daniel. Isang araw lamang raw ang lumipas ay nagpost kaagad ito ng meme habang ang mga fans ay nasa kalungkutan. Sana raw ay mas naging sensitibo si Alora patungkol dito. Saad pa ng isa ay okay lang sana raw kung hindi ito malapit sa dalawang involved, ngunit siya ay kaibigan nina Kathryn at Daniel at parang nagbubuni pa ang aktres na naghiwalay ang dalawa. Dagdag pa ng ilan sa nagkomento ay hindi basta-basta ang 11 years na pinagsamahan ng dalawa. At hindi rin basta-basta ang kalungkutan na nararamdaman ng mga tagahanga kung kaya sana raw ay maging sensitibo sa damdamin ng iba. Ito raw ang lowest point ng buhay ng kanilang mga idolo, ngunit ginawa lamang meme ng itinuturing nilang kaibigan. Tinawag pa ng netizen na makapal ang mukha ni Alora. Dahil sa mga negatibong reaksyon na ito ng mga netizens, ay kaagad namang binura ni Alora ang kanyang post at kaagad na humingi ng tawad. Saad niya, "Hello po, sorry, insensitive joke po. Mali ako, di na po maulit. Sorry po. Deleted na po." Ilang netizens naman ang nagtanggol kay Alora at sinabing hindi nila nakikitang insensitive ang naging post ng aktres. Anila ay ganyan talaga ang tunay na kaibigan na asarin ka sa panahong broken-hearted ka, ngunit sa kaloob-looban nito ay nasasaktan rin ito para sa kaibigan. Saad ng mga nagkomento, "I don't find this insensitive unless wala ka talaga kaibigan, ayon ma-offend ka talaga, pero if close mo yung tao di naman too offensive eh, OA lang kayo. This is normal for friends. Real friends, real talk. Ang tunay na kaibigan, dadamayan ka sa bawat pinagdadaanan mo. Bully nga kadalasan pero asahan mong 100% na mas nasasaktan pa yan sa nangyari sa tropa. That's the truth."